So, yan po at hinog na po yung aming mga na-harvest na saging. Yan po yung sa tanim ng asawa ko. Yan pa po yung iba ah. So, yan po amin na papartidahan po yung aking mga kapatid. Yan na, kanino yan?
Kuya natin kakain ito, wala rin na.
Oh, sige po.
Sa ate Huya ito.
Mm. Yan, papartidahin na po natin.
Kuya Emil. Sa Kuya Emil.
Oh.
Sige, sa ko.
Wow.
Tapos kay Unik.
Mm-hmm. Kanino?
Sa Ate Lisa.
Okay po.
Teka.
Wow.
Teka. At bigyan natin ang Kuya Emil, Kuya Lulu ng isa din.
Oh, si Kuya Luloy po ni Ate Adjaw ay amin ding papartihan.
Oh.
Para lahat po yung makatikim.
Oh. Sa Ate Huya itong sa Ate Huya itong dalawang piling.
Kapera na lang po yung aking kapatid.
Ngayon na si Madin.
Oh, si Ate Huya po ay mm-hmm.
Bukas na sila Isil. Oh. Hmm.
Bukas na daw po sila Isil.
Oh, wala pa sila.
Mm-hmm.
Kay Eight, kay Unik, sa Ate Huya, sa Kuya Emil.
Kay Ate Huya, kay Kuya Emil.
At sa Kuya Emil ay kuwan.
Dagdag mo na ng ilan.
Ayan ah.
At yan na dito, dagdag mo.
Kanina yan.
Kay Kuya. At sila marami-rami.
Kuya Emil. Oh.
Sige po.
Oh, Kuya Emil.
Mm. Ano to si Aninay ako na ito ibibigay.
Ate Nainay, oh.
Oh, sige.
Oh. Oh.
Sige na, okay na po yan. Sila na po nagpartida.
Sa Kuya Emil.
So, yan naman pong sobra.
Sa Ate Huya ay pahingi si Madin.
Oh. So, yan pong apat na piling na natira. Ayan po sa amin po, kay Kuya Luloy, kay Ate Adjaw at kay Isil.
Amin. At sa Ate Adjaw.
Yan, kaya po titigisang piling diyan.
Mm. Mm. Mm.
Yan. Shout out po dun sa akin dalawang kapatid pa na nasa Marikina at Laguna. Bawi na lang kayo pag uwi. <laughs> So, anong masasabi mo sa iyong tanim?
Ito po yung aking unang harvest sa aking tinanim sa sa tana- taniman namin sa Binulasan, doon sa may kay Ate Huya.
Iya, <laughs> hindi kaya. Yeah.
Kung matatandaan po ninyo kung kayo nanonood ng aming YouTube channel,
Ayan.
Hindi naman.
kaya po yung nagtanim doon ng turdan, ng saba, sa yung binisaya.
At saka, saba. Tapos ay yung binisaya.
Ito po yung unang bunga ng aking tinanim na turdan.
Yeah.
Kamuti mo ko yung mga pugigahon na.
Mm.
Mm-hmm.
Tatagulan.
Yan po, tayo po mamimigay ngayon ng ano.
Oh, tunan.
Salamat.
Di wala si Ipil eh.
Oh, ito pa.
Ayuda.
Oh, gusto mo yung pasobra.
Wala si Ipil. Kasi
Aray, may langgam.
Ako, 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 ako mag-abot.
Yan, yan, yan. Ibigay mo dito.
Pati ito mga
Kay, yan ay kay Ninay naman.
Ninay.
Hmm.
Ang kaparte mo.
Yeah.
Tanggal na yung ano.
Alam ko naman diet ka ng papa.
Bal.
Okay.
Okay, bal.
Ah. Ayan ah, yan, ayan ah, mahal ang sa kanya.
Oy.
Ito ang sa kanya, kay Bal.
Ay! Manay!
Ha?
Sabi mo kay Nene, yan ay kapantay sa Maldi Kinaba.
<laughs> Kay Bal.
Joke lang.
Pati, pati itong tanggal.
Oh, oh, yan, kay Bal yan.
Bal, sa ida, Bal.
Kandong.
Yan pa support din po sa bagong YouTube channel ni Bal.
Ito yung bagong YouTube channel si Bal.
Bal, anong YouTube channel mo?
Balen Milot na po muna yung pinalitan ng pangalan.
Yan, so pa-subscribe po.
Salamat.
Bagong ano po yan ng Team Hitik at Team Pakatan. Oh.
Ito isa.
Yang isa ay kay Maadel. Yang nasa, yan, kay Maadel.
Ito.
Ay, ay lahat kay Ate Huya.
Ito kay Ate Huya.
Si Ate na lang ang mag-ano. Ate Huya, oh.
Adi.
Ikadalhin mo na.
Ate Huya. Ito daw si Huya, ito yung kay Madel.
At, yung kay sila Ate bukas na lang daw.
Salamat. Mm.
At sina,
Yung kaya kanatilad po ay bukas at sila pinasanaka.
oh.
Oh, isang bilao po. Sulong ko yung bilao.
Yan po, pag may tinanim,
Hoy, si ano, you know, mahilig sa saging.
may aanihin.
<laughs> Si Nene. <laughs> Mga
Uh,
Una kanya isang
nanonood.
salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, sa lahat ng mga nanonood sa atin.
libo. Aba, pagkata ikalawang gamot, limandaan. Ikatlong gamot,
Yeah.
Ingat po tayo palagi.
limandaan.
Good
God
O, ito, two
luck.
bless po.
God bless.
thousand ka agad.
Ninong! Oh, kapartida mo daw sa ni nanay.
May banana ka tatay ko ha.
Mm.
Saka masakit ang ano, hita.
Tama po na, may sitaw na madala kayo.
Ay, makakaubos na yung totoy ko.
<laughs> Mm. So, yan guys, good morning. At
Oh, good morning mga idol.
kami po yung ngayon ay nandito sa taniman. Yung po, talagang gubat na. At kami po ngayon ay magtatabas dito sa aming taniman. Magagamas po kami ng mga damo. At kukuha rin po kami ng kamote.
Ayusin yung kubot na nga tayo makapagluto.
Oo. Oo, ay, oh, ito baka pananim na ni Naninong ah. Kaya may mga mga magugulang na.
Kaya timawalisin yan.
I don't know. Naman ito, ito ko.
Ha? Aba, ang ninong ay may bigay ng mga sitaw.
Nandun sa buhangin.
Alexa, open the door.
Yan po. May sitaw na bigay si Ninong. Ah, sige Ninong, lagyan na lang po niyo sa tricycle.
Ngayon ko ay
Ay, ito Ninong ay pananim, ano ah.
Yung sitaw kay Mali.
Ah, oo. Ito, may libreng ulam. Mamaya ko mamaya ko hingi kay Ninong ng talong. Ninong! Hingin ko na itong ibang talong ah. Mamaya ha. Pipiliin ko lang yung mahilab-hilab. So, yan po.
Okay na.
Ay,
Tabi-tabi po.
Patinan nga.
Kami lang po maglilinis dito sa kubot na kami po makapagtambay-tambay na uli dito.
Patinan nga. Dito.
hindi, Eric. Kasi ito, ano, matalas.
Aba, nagmiminandal na agad si Shane.
Sa...
Paborito, tinapay.
Ay, madami daw cheese.
Wala!
Hindi naman di alam ay hindi naman cheese at tinapay din. Oh. Yan ang mali, yung kukunin mo daw ha.
Oh, ito ah.
Yan daw yan na kapaya.
Amin na po yan mamaya kukunin ah. Malaking puno. At kami po ay kukuha rito ng papaya mamaya ah.
Bigyan mo ng ano.
Ano, titistingin na.
Wala na.
Um, mm, mamaya ate tayo muna magdamo. Kahit sa pag-alis na lang natin.
Ay, magtabas, mamaya tayo tumisting.
Napoy, mama.
Mm-mm. Ay, ba't ko bihira ng bumalik?
Dapat ba ito na uli si Ninong?
Lilinisin ito.
Mili, halika.
So yan po't kami nagtatabas. Ano, nalinis na po ng asawa ko dito.
Ito pala yung luya ba? Ito ba kita ng tatay?
Aba, hindi. Tanim yan ni Ninang.
Ay, sa Tiyo Pio. Eh, sa mga Tiamili.
Uh, kami na po tinatabasan ni unti-unti na namin.
Halika, Nene. Halika. Ano? Bawal. Nini, kamayin mo na lang ngayong buhangin. Tayo mag-aano ka. Tayo, tayo kamayin mo na lang yung buhangin. Tayo ano ah. Nene, kamayin mo yung buhangin. Yung, yung buhangin. Bili.
Ay, huwag ka nga yan.
Nene, bili. Kunin mo yung buhangin. How are you?
Yeah, what are you?
Bili! Bili! Kamayin mo na yung buhangin.
At na yung mga layon.
Mahal.
Gano'n, may mga tibain na naman sa mga susunod na buwan.
Nene, kamay. Tayo. Wait. Wait. Yes. <laughs>
Aba.
Wala na. Bawal. Putin mo.
Ipunin mo. Yung trial niya. Ako na lang. Sipag naman ng mga. Hindi na mahulog. Kalat-kalat na iyan. Kaya, meron pa. Nini, bakit hindi mo din? Let's kiss and the love. Mama, nasa yung isang, ano ah, isang gloves. Ay, bakit wala na yun? Wag! Wait, wait! Ano? Baby? Baby? Walang baby! Baby? Ay, yan. Nakuha. Trial ban, trial, trial, trial. Ah! Abay, ako'y pagod na. Ganyan na lang kaya. Dami-dami. Pwede na natin. Ako tayo maggagawa.
Dapat na rin na na yung tumpukan man.
Ako'y maggagawa na ito ng factory. Tapos, tapos fifty.
Ng kamuti.
Wait! Titik up ko muna. Ano ah? Nini, titignan ko muna kung may bulate.
Abay ho. Ito kayo nakaisang kawong.
Kasi yan. Hindi ko muna marami.
Sabi pa man yung nanay, kaya yung kami kasi yung dagdagan.
Tanggal ko na. Tanggal ko na lahat. Tanggal ko na. Sige na.
Hindi ko na dito. Para ba dito?
Para dapat ay malinis sa ako, ah, ate lalagay na sa tumingin niya. Inang ko, para patay bumatang pagitan. Oh, wala, binubot ng bata.
Ay, ito na. Ano? Ang tawag.
Ay, hulog.
Ano na yung paligato na. Mga tinumukto na. Maganda na, Nini.
So yan po yung iba hindi pa ari. Yan po muna ang aming titestingan na.
Mama, bakit hindi pa ari?
Tanim po yan ni tatay. O, kalaki po ng bagaso.
Ay, Mama, bakit malaki?
<laughs> Ano kaya? Madali mahal. Doon kayo ni ate tulong.
Mama, yan na itanim ni tatay. Bakit po malaki?
Ay kaya nga malaking bagaso. Kaya.
Open the box.
<laughs>
Ay, nakaipag. Ay! Oh.
One, two, three.
Aba, ay kape. Hindi ari. Talagang hindi pag...
Dapat ay pagka may katulong.
Tatara dito may... Ay, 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 porma mo mali.
Hindi kaya.
Ay, graba ay, grabahan.
Tatay hindi na itinanim.
Sabi kong tinik.
Kaya nga. Ay, mal yun nga, abunutin mo yung malaking yan. Ah, yung isa ah. At ito una ni tatay din itinanim ay mahal. Yun ho, ay yung malaki na yan ah. Testing laang. Yan. Tingnan mo lang, testing lang. Kung mayroon na. Kung arena. Yan po yung tatlong buwan. Ay, mahal, maliliit pa yung iba. Ay, kinakain na ng mabait.
Mali, tingnan mo. Pati na may ganay ito. Parang uhubulat pa.
Liit pa.
Ha?
Bulati pa mga.
Mahal, hindi pa ari.
Sayang. Bulati pa.
Sayang, bulati pa.
Malay!
Ay, ta mahal, taniman mo na.
Mm, sukan mo. Pwede pala mali. Nung naumang ko na at nangat.
Nangat na. Mahal, parang kinain na ng mabait. Tingnan mo yung gilid. Oh.
Kaya na.
Kaya may kainahan eh.
Bebe, huwag kayo lalabas!
So yan po't kahit po malalaki ang bagaso ay mga bulati pa rin daw po, maliliit pa ang laman. Nakakahinayang naman na bunutin ay ari pang lumaki.
Punutin na.
Ano ate meron?
Pag hindi tayo magkukay na ng pangga.
Yan po't maliliit lang ang laman. So ano, sa isang linggo na ulit tayo. Dahil may malaki na ang natabasan ate. Tayo, ah, tayo kumagay ko ka pa daw ng ano ah, papaya.
Papaya. Hmm, sa Nene, huwag ka lulusot. Lalaki ka mahal.
Ginubat na po ang aming taniman.
Oh, lumusot na.
Aba! Saka mo sabi may mga kantal.
So yan po, tayo mangunguha na ng talong. Ako naman ay nagpaalam na kay Ninong kanina.
Uy, maganda pa nga dito nakikinig.
Mm. Mm.
Aha. Ano ka anak makialam at baka mamaya ay masira magagalit ang lolo Pio.
Gusto ko si...
Hindi.
Mm, lagay. Anak, baby, ta ayan. Aba, wag na yan, baby. Maliit na yan. O, dito, baby, lagay. Mm. Mm. Tayo na. Ah, di ka tayo humukay na.
Yan.
So, ang ate po ay kanya munang tinabasan.
Kahit ano hindi.
At ah, gubat na. Nagliwanag ng kaunti, ate.
Hmm. Ako sa lalaki naman. Sabi lalo nung kandawan ng sila, tama, lalaki.
So, yan po. Yan po yung mga San Fernando, sobrang dami.
Aba, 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 aba.
Yan, ito po ay amin ang huhukayin. Ah, at sobrang laki na. Ay naulpot na po yung laman. Ay masisira po na iyan, kaya dapat ay makuha na.
Alin, Mama?
Ito
Talaga?
So, yan po.
ba sa gilid-gilid lang? So, hinuhukay na lahat ito.
Mama, bakit pinutol niya yung arambre? Mama, dapat may harang para hindi anuhin ng asan.
Pati yan, may laman. Yan. Mm-hmm. Yan po.
Ano kaya? Baka may nakahuli tayong isda. Mama, anong Tagalog diyan?
Ang Tagalog, ito yung San Fernando.
Ay, anong English diyan? San? Matulungan na ako.
San Fernando, ano daw, Tagalog, ano daw, ano, San. Yan. Oh, laki na yan.
Ito ba yung laman?
Oo. Yan, yung mga yan.
Sa yata ito.
Okay. Let's go. Two, three, steady, go. One, two, three. Bali.
Dati tinanggal mo muna yung mga katakatawan, ah.
Pwede mo ano.
At itatanim uli. Yan. Sige, dyan mo lang.
Yan, yan.
Yan, yung mga yan. Ba't maluho, ah? Oh, yan pala marami ating maglaman.
Tapos bayan pa.
Ah, yan pala ganaganayan. Oh, hoy.
Bayan pa. Bayan pa. Ang laki. Bayan pa.
Pinusuan ko ito kay Pilat.
Ay, wala na.
Wala, wala, aba.
Sayang. Meron pa.
Kay Kuya Rex na lanad.
Hmm, yan oh, dami.
Wala na.
Magbunga-bunga.
Okay.
Aba, dami. Eh, tatanim uli natin yan, mahal.
Mama, pakarga ako. Ako napapagod na. Ako hindi nagpapakarga ka. Sabi mo, kuya ka na.
Hindi yan.
Yun pala mahal yan ay, an.
Kung ka dito,
Hindi ko man din alam. Kala ko yung isang malaki lang.
Hindi, hindi kisa to.
Para masarap man na ay anuhin ah. Ilagahan eh.
ipapakain ko sa ibon ko.
Ito mga ito mahal ah. Hindi. Mahal. Ito mga ito hindi ah.
Hindi pa kayo ko din sa ibon mo. Ang pag tayo nakahuli ng mga ibon.
Ay. Dami akong tinik sa paa.
Nung ako nga bumili ng ibon na ng ano, ng kulay ibon.
Uh-huh.
Hmm, panabo, panabo. Ganda oh.
Lutang na ito. Kaya.
Mali oh, marami.
Ito mga
Mm, balaki na yun. Wow. Isang puno lang yun mahal han eh.
Mm-hmm. Lutang na ito. Kaya.
Aba, dami mahal oh. Lumutang na mahal han eh.
Hmm.
Hmm. Dami na namin nahukay. Dalawang, padalawang puno pala ang po yan.
Panabog! Panabog! Panabog. Panabog tayo. Panabog! Ligot ng karne. Ligot ito.
Yun, mahal.
Sige.
Panabog! Panabog! Og! Panabog! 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 Ita.
So, yan po. At atin na ilalagay sa ating plastic yung ating mga naani.
Patayin mo, patayin mo. Ayoko.
Ito, bago na kita
Patayin mo yung bulate. Bawal mo patayin. Yan ay maghahanap ng mama. Lola. Nga doon na yung lola niya. Kawawa siya.
Tapos iyan, pinatay mo ng tinik.
Puro mo na ito.
Yung tinik, yung mula dito.
May pamalo. Ito ah.
Tapos yung
So yan po, at kami po pala magtatabas pa rito ah, sa ano po ay sa sagingan.
iniwanan mo.
At po hindi na nakakalaking mabuti ang mga saging at pulapot na po ng ano ay nabalutan na po ng mga uh, damo. Sa dami rin naman po ng gawa ay hindi na namin maasikaso itong aming taniman.
Maliit.
Mabuti po ito'y nag-aani pa rin kami ng maganda kahit lang po hindi namin masyadong naiintindi. Yan po, marami na po silang na tabasan.
Nasaan na si Lola?
Nandun na. So yan po, kahit makapal pa ang damo ah. Kaya naman po ay patay na ang puno diyan ah, sa may baba. Kaya yan po ay kaiinit. Ayan po ay mawawala na ah, ay matutuyo. Kaya nga.
Kaya, tiksak mo anak kaya dito ah.
So yan po yung aming mga naani. San Fernando, talong, sitaw.
Bago daw.
Doon, balik, balik, balik.
Balik daw.
Balik. Sasabihin ko pag go.
Bumalik na muna.
Hmm.
Oh, pag kayo magkukuhan.
Oh, opo, abay.
<laughs>
Ayan, hindi maalam si Maloy.
Hmm.
Mga tatlo lang. Sige, di, gumanaw ka rin kay Nini.
Hmm, baby lang.
Okay, one, two, three.
<laughs>
<laughs> So yan po, si Tani nagpakuha ng papaya.
Hmm, ay, kapaya.
Dito ko lang.
Oh, basta't pumunta ng halamanan, maraming aanihin.
Sabi ko sa maparambin na marami kanya-kanya nakukuha diyan. So, dami nga ng kapaya.
Dito ko lang.
So yan po, kami ay pauwi na.
Maliligo sa ilog.
Huwag kayo malikot.
Oh. Ano tayo bagay maliligo sa ilog pagkatapos? Yan.
Hmm, naliligo daw kayo sa ilog.
Yay! Liligo tayo sa ilog! Family Day!
Sa family day. Lagi pa kayo may family day. <laughs>
So yan po, kami iuuwi na.
Sino?